Naman, nagwawala. Paying ano? Mm. Trolls, I'll send it to you, but don't say it came from me. Ha? I'll kill you if you say patay ako. Okay, bye-bye. Love you.
Nilabas na nga ni Hitad Maharlika ang kanyang tinatagong audio na ebidensya na umano'y pagbigay ng impormasyon or marites nitong ni First Lady Liza Marcos kay Ka Tunying patungkol sa pagtanggal kay Attorney Vic Rodriguez at pati na rin kay Attorney Trixie Cruz. Naku po mga kababayan po natin, kaya bistado nga umano itong si Ka Tunying na nagkukunwari na itong uh, interview umano ay dumaan sa pahirap o nahihirapan nga umano itong si Ka Tunying para ma-interview itong si Madam. Ngunit para kay Maharlika, ito umano ay uh, taktika lamang para i-divert ang issue mula sa paggamit umano ng pulburon at itong nilabas niya na ebidensya na dapat umano ay imbestigahan na sa Senado at sa House of Representatives. At nilinaw po yan ha ni Maharlika mga kababayan na handa siya umanong humarap sa pagdinig sa Senado o sa House of Representatives.
Sabi ko kay Liza Tanas, sabi ko sa kanya, nagkakilala na kami, kinuha niya yung number ko, parang kasi ano siya eh, friendly. In fairness sa kanya, friendly kasi user-friendly siya. Meron siyang kailangan sa akin, kaya kailangan niya magbait-baitan. So,
Friendly user, parang uh, mangga, <laughs> manggagamit.
sinabi ko sa kanya noon, sabi ko, sabi ko, madam, mag-interview tayo, chika-chika, ganun-ganon. Ay, nako, sabi niya, Maharlika, si Bong na lang, dun, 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 dun. Sabi niya, siya na lang interviewin mo. Di ba naikwento ko yan sa mga vlog ko nakaraan, nakaduster siya. Nung, nung hindi pa niya ako nabubudol, naaaliw ako sa kanya. Sabi ko, napakasimple naman ito ni, ni uh, Liza, ganyan-ganyan. So, akala ko, simple lang. Yung pala, simpleng mambubudol. Alright? Okay, so kaya totoo ang sinasabi
Simpleng uh, manggagamit.
ni Taberna na mahirap talaga, I mean, na ano, na mahirap niyong interviewin si Liza Tanas. So dito, buboljakin natin siya. So yung portrayal nila kahapon o isang araw na kunyari basang sisiw o basahan, galing sa basakan, sa dugyutan si Liza, yun po ay inutos ng kanyang foreign uh, advisor. Pinilit para i-save ang as o ang maliit na itlog ni Kuting na kasing itlog, kasing laki ng butiki. Papaano pinilit ayon sa ating puting ahas sa loob na Liza, you have to do this to save ahas, ay to save Kuting from all the controversies ng sa pulburon.
Ulit.
Kasi masyado na raw apektado at ang mga tao ay nagkakasama-sama na at sumisigaw na ng ipulburon si Marcos Junior Ipulburon test.
So ibig sabihin po mga kababayan po natin, ito ay posibleng diversionary tactics lamang. So kung titingnan nyo po ngayon mga kababayan po natin, medyo nakalimutan na naman ang uh, tunay na isyo. Ika nga itong uh, kahirapan ngayon sa ating bansa at itong uh, pagbabalintong umano sa mga desisyon ni uh, B B M at siyempre itong isyo ng polvoron na hinamon na nga siya ni uh, dati niyang uh, Executive Secretary Attorney Vic Rodriguez, pero hindi pa rin tumalab mga kababayan po natin. Yun lang, eh, mukhang uh, kakasuhan ang uh, nagsasalita ah, at nag-iinganyo umano pa sa mga kasundaluhan para mag-withdraw ng kanilang suporta. Uh, so mukhang inaasikaso yan ni uh, Secretary Boying Remulla patungkol naman dito kay Congressman Alvarez. Anyway, balikan natin si Maharlika at uh, ang inaantay natin dito yung kanyang pasabog, eh, yung audio na nagmamarites. Nako, hindi lang pala itong uh, ano, pambansang problem. Oh. Ito pala ay pambansang marites din, ano? Tingnan niyo po yung uh, ginawa niya kay Attorney Vic Rodriguez, mga kababayan po natin. Kaya pala unang nagpakalat ng balita itong si Ka Tunying na umano'y tinanggal na itong si uh, Vic Rodriguez kahit wala pang kumpirmasyon mula sa Malacanang. Ay naku po, yung asawa pala ni B B M ang nagpapakalat ng impormasyon.
Nagsalita na halos sa maisog, paulit-ulit yung bangag, bangag, bangag. Kaya no wonder during that time na in-interview ni, ni uh, Taerna, paulit-ulit na sinasabi ni, ni uh, Liza na nasasaktan siya kay <coughs> kay Sara, di ba? Na sinabi niya, I'm, I'm kind to her, uh, ano daw, yung kanilang slogan na sama-sama tayong babangon muli. Tapos si Inday umattend dun sa Maisog at sinabi ang kanyang asawa ay bangag na bangag. <coughs> Actually, talagang naapektuhan sila. Ulitin natin. Hindi man magpapa-interview yung bruhang yan at magpanggap na paiyak-iyak, kita lang ng wheelchair, doon sa Iloilo, yung mga tigulang daw, kawawa, da-da-da-da-da. Hindi yan magagaganyan kung hindi siya inutusan ng advisor. Siya nga yan eh. Okay? So gusto kong sabihin sa inyo na ang interview na yon, ayon sa ating source sa loob, mga kababayan, ay pinwersa lang si Liza na gawin yon, magpanggap na parang basang sisiw para kalimutan daw natin, makafocus daw, para mawala ang issue ng pulburon na kung saan yung dokumento na pinakita ko sa inyo at nakarating na nga sa opisina nila ni Office of the President, Office of the Kuting, Sen, uh, Office of the uh, ni, Gen, ni Senator Bato, at I hope maimbestigahan na very soon. Okay, yun ang gusto nilang pagtakpan na issue. Doon sa kanyang dugyot na interview, wala siyang pakialam, wala siyang ano, para sa sabayan, chuchu-chuchu, you know, you know that already. At based sa post ni, ni Taberna, dumaan pa siya sa secretary, da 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 da. Pero lingid sa kaalaman ng taong bayan, sila pong dalawa ay nag-I love you-han. Nag-I love you.
Eto na. Okay? Ah, uh, actually, <laughs> bitin-bitinin ko muna kayo. <laughs> Kasi ang daming information talaga. Okay, teka, teka muna. Bago muna yung video na yan, ay yung audio na yan, mga kababayan, sige,
So ang uh, lakas po ng loob ni Maharlika talaga, ano, mga kababayan po natin. Hindi nga pinangalanan nitong uh, si Liza Marcos sa kanyang interview kay Ka Tunying kung sino umano ang nasa likod ni Maharlika. Pero kung uh, titingnan po natin mga kababayan, napakalakas ng loob talaga ni Maharlika. Parang ma-expose ang uh, mga ganitong klaseng impormasyon, which is uh, nakakatuwa naman para sa atin dahil nabibigyan po tayo ng tamang impormasyon at itong mga kasindikatuhan, ang tinatago nilang sikreto na ngayon na natin nalaman, which is kung wala si Maharlika, sa totoo lang mga kababayan, ay hindi natin malalaman. At binantaan na ito sila, sila yung mga uh, nagki-criticize, anytime umano, pwede nilang gamitin ang kanilang kapangyarihan, ang pagiging pangulo ni Bongbong para stop na itong mga bumabatikos, pero hindi pa nila ginagawa. Pero tahimik lang po sila, eh mukhang dahan-dahan na po. Kasi kung titingnan po natin, lahat po halos ng mga nagbabatikos na mga Facebook page, eh mukhang ang uh, recommendation, not recommended na kasi nagkaroon ng mass reporting. So medyo kasama ngayon sa atin dyan na mass reporting din po tayo. At ang shinare ko lang na pinakita na sinasabing uh, nagkaroon ako ng violation dahil uh, nagpo-promote umano ako ng hindi maganda ay yung prayer rally lamang sa Maisog sa Davao del Norte. So binanatan ako doon, nagkaroon ako ng mass reporting which is uh, nakaapekto sa ating Facebook page. So ganoon pa man mga kababayan po natin, wala naman masama, kaso ganoon sila eh. Lahat na feeling nila eh maaapektuhan sila, eh sinusubukan nilang i-take down.
I think the, the audio na natin. So mamaya ko na ipabasahin yung iba. Okay, here we go. Are you ready? Okay. Lingid sa inyong kaalaman, nung tinrabaho ni Liza Tanas na tanggalin si Attorney Vic Rodriguez, tanggalin sa pwesto, gawa ng kwento, di ba? Na kasi si Attorney Vic ay may mga uh, anomalya, may graft and corruption, pero hanggang ngayon ay wala naman silang ginawang kaso. Kahit nga man lang tanim kaso, hindi nila ginawa.
Hi, Ka Tunying. How are you? Okay, so this is my latest Marites. Vic is out. No more chief of staff, no more nothing. Umalis na siya. He packed his stuff. He, between you and I, um, he even tried to sweet talk Bong. Huwag mo na ako ikwento dito. But na parang um, kawawa naman siya, ganyan-ganyan yung pamilya niya. And Bong just stood firm and said, you know, it's untenable na. I think you have to go. Mag-break ka muna to mag ano, and then bahala na ako. But you know, hindi, was out na siya.
So that's the end of that. Another thing that's been brewing is Trixie naman, nagwawala. Paying ano, mm, trolls. I'll send it to you, but don't say it
So, grabe si Attorney Trixie Cruz. <laughs> Nadali pa mga kababayan po natin at inakusahan na nagbabayad ng mga trolls. Naku po, Attorney Trixie Cruz. Ano po ang inyong uh, kasagutan po dito? Kayo daw ay bumibili ng mga trolls.
from me. Ha? I'll kill you if you say patay ako. Okay, bye-bye. Love you.
I love you. Nag-I love you kay Tunying.
<laughs> Sana all na lang talaga nag-I love you mga kababayan po natin.
Ulitin natin. Para, actually, tinanscribe ko na yan. Ulit. One more time sa kapapasok lang.
So hindi ka naman mag-I love you dyan kung talagang hindi mo close as in close. Ah, kasi nag-I love you tayo normally sa mga mahal natin sa buhay. Di po ma, sa mga kaibigan natin mukhang hirap eh. Ah, oh, kahit close friend pa natin, hirap mag-I love you eh. Pero sa kanya parang normal na lang ang pagsabi ng I love you kay uh, Ka Tunying, mga kababayan po natin. Doon mo talaga ma-determine, masukat kung gaano sila kasobrang close. Kaya kung sasabihin ni Ka Tunying na pahirap ang pag-interview dito kay Liza Marcos, iba kabaliktaran po. Baka si Liza Marcos pa ay yung nag-offer sa kanya para interviewin ito. At syempre, tulad ng inaasahan po natin, ng ginagawa umano ni mga ni Marcos, ay talagang scripted ito. So kumbaga, pili lang ang dapat itanong at kung ano lang ang dapat ipalabas sa interview ito. So ibig sabihin, may mga edited pa ito after ng interview. So ang uh, pinagsasabi niya dyan, eh baka selective lang po yan. Pero more on attack nga kay Vice President uh, Sara at syempre sa mga kritiko. Kasama itong si Maharlika, Attorney Trixie Cruz, Vic Rodriguez, Attorney Glenn Chong, Sass, at lahat na kritiko na isang tawag lang umano. Grabe.
Hi, Ka Tunying. How are you? Okay, so this is my latest Marites because out. No more chief of staff, no more nothing. Umalis na siya. He packed his stuff. He, between you and I, um, he even tried to sweet talk Bong. Huwag mo na ako ikwento dito. Pero na parang um, kawawa naman siya, ganyan-ganyan yung pamilya niya. And Bong just stood firm and said, you know, it's untenable na. I think you have to go. Mag-break ka muna, to, mag ano, and then bahala na ako. But yeah, hindi, basta out na siya.
Bangag ang
So that's the end of that. Another thing that's been brewing is Trixie naman, nagwawala. Paying ano, mm, Trolls, I'll send it to you, but don't say it came from me. Huh? I'll kill you if you say patay ako. Okay, bye-bye. Love ya.
I love you. So ano, ano sa tingin nyo? Okay? Ngayon mga kababayan, yung ano na yan, yung audio na yan, alright. Okay? Ang audio na yan po ay noong twenty twenty-two. Okay, balikan natin. 'Di ba si Taberna, ang unang bidabidahan na oh, nag-gate crash si Attorney Vic dun sa party. Oh, tinanggal na si Attorney Vic. Oh, ganto, ganon, ganon, ganyan. So ang drama ni ang drama ni, ni Taberna, okay? Ang drama ng Buwaka ng Genemes ay wala silang ganong uh, connection. Okay? Wala silang ganong connection kay Liza kasi dumadaan siya sa tamang proseso. Okay, basahin natin uli. Ha? Namnamin natin. Ang sabi sa audio, Mosang Jutang Genemes. Sabihin ang ganitong mga eksena. Okay, sabi niya, hi Ka Tunying, how... Okay, umalis na siya. Ang pamilya niya, and Bong just stood firm and said, you know, it's untenable na. I think you have to go. Mag-break ka muna and then, you know, basta out na siya. So that's the end of that. That's the end of it, sabi niya. Another things that's been brewing is Trixie na, si Trixie naman nagwawala paying trolls. <laughs> Attorney Trixie, nabanggit ka na naman dito. Kasi si Attorney Trixie during the time, ang Presidential Communications uh, Secretary. Oh, sabi niya dito, another thing that been brewing is Trixie naman nagwawala paying trolls. Sino ba ang, mamaya pupunta tayo dun sa trolls kasi meron akong ebidensyang hawak na
So grabe ano mga kababayan po natin, special mention din itong si Attorney Trixie Cruz. At sobrang yaman na uh, itong si Attorney Trixie Cruz ano, na kaya niyang bumili at magbayad ng trolls umano ah, dahil sa kanyang ah, galit. So alam po natin mga kababayan na hindi maganda talaga itong naging sitwasyon diyan sa Malacanang simula pa lang. At ang masasabi po natin, talagang friendly user po sila manggagamit dahil ang mga taong nagsakripisyo para sa kanila at handang dumipensa kay B B M, ah, sus Mariosep ay pinagsisibak agad dahil lang hindi nagustuhan ng kanyang asawa. So ang uh, denial po ni uh, uh, Missus President, mga kababayan po natin, eh nagkatotoo na nga po dahil sa exposing ito ni Maharlika. Mga kababayan po natin, ano po ang inyong komento uh, patungkol sa isyong ito? So ayan na po ha, at uh, nabunyag na nga po yung uh, katotohanan sa likod ng pagkasibak kay Attorney uh, Trixie Cruz at kay Attorney Vic Rodriguez. Mamaya abangan po natin, titingnan natin kung nakapag uh, nakapag uh, live stream na ba itong si Attorney uh, Trixie Cruz kaugnay sa pagiging special mention nga po siya <laughs> dito ni uh, Missus President, mga kababayan natin.